Hello guys. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Walmart. So nakapamili na tayo uh, ng mga <clears throat> importante nating kailangan. So tipid-tipid muna tayo ngayon guys. Namili tayo ng mga yung ano, yung talagang kung saan tayo makakatipid ngayon guys. Lalo na sobrang mahal ng bilihin natin ngayon guys dito sa Canada. So talagang kailangan higpitan natin yung sinturon guys. Lalo na oh, ngayon talagang sobrang mahal ng bilihin dito guys. Talagang mapapaaray ka sa sa presyo ng mga bilihin guys. Kimchi oh. Favorite na noodles. Korean noodles guys. Sobra, sobrang ano, sobrang mahal ng mga bilihin guys. <clears throat> So kailangan talagang maging matalino tayo sa mga binibili natin guys. Lalo na ngayon, ang mahal, pamahal ng pamahal. So hanap pa tayo sa kabila ng toyo. May thirteen dollars pa rin guys oh. Ang bigas, nakasale na ngayon. So dito guys may one, one dollar din na tomato. And may one dollar din na luncheon meat. <clears throat> Sobrang mahal ng bilihin. Talagang ano, kailangan tipid-tipid din talaga. Kailangan maging ma, ma, maano ka sa pamimili. Maging responsable ka. Hindi kay, hindi pwedeng kuha ka ng kuha kung anong gusto mo. Lalo na ngayon, sobrang mamahal. Hindi biro mga presyo. Lalo na nasa Canada ka guys. Pag nasa Canada ka, talagang ganoon. Talagang kailangan natin magtipid. Kasi dollars din ang binabayad natin. So yun guys. Nasa Walmart tayo ngayon. Isa sa mga grocery store dito. So ngayon guys, um, sobrang hirap ng mag-budget, lalo na kapag yung minimum ka lang na sahod, di, sahod mo rito. So kailangan mag-double job ka para masustain mo yung pangangailangan, yung needs mo. Lalo na ngayon talagang sobrang mamahal. <clears throat> Hindi biro mga presyo. Sa tinapay lang talagang ang mahal. <laughs> Hindi ka nakukuha talaga. Manghihinayang ka nang kumuha ng tinapay. Lalo na sobra sa sobrang mahal. Yan guys. So pauwi na sila mama niyan soon, very soon. So yun guys. Ito yung parang supermarket sa Pilipinas. Ganito yung mga supermarket nila dito guys. Yan o. Ang mamahal. Kahit mga pabango ang mamahal. Ito Jaguar. Ang mahal niya guys. Made in France. nineteen dollars. Mga pabango yan guys. So yan lang. Yun muna tayo. Yun muna yung mga nabi-, mabibili natin ngayon. Konti lang muna. Kasi konti lang yung nakita nating sale. So kailangan maging masipag ka talaga sa pamimili para humaba yung pera guys. <clears throat> Lalo na ngayon guys, talagang napakamahal ng lahat ng bilihin. Tapos magkano lang yung sweldo mo, so ang dami pang binabayaran. So kailangan talaga maging responsible lagi tayo sa mga, um, ginagawa natin, lalo na sa pamimili ng mga kung kano, kung ano lang, kung ano lang yung pinaka-importante natin. So yun guys, hanggang dun muna. Thank you for watching.